Magandang umaga mga kapatid. Punta tayo ngayon sa aking munting garden upang turuan ko kayo ng kaunting kaalaman. Yung tuturo ko ay yung pagmamarkot ng kalabasa, kung paano mabilisan tayong makapagpabunga at makapagpadami ng kalabasa. So magmamarkot tayo ngayon ng kalabasa upang madali itong bumunga. Pakikita ko sa inyo mga kaibigan yung mga kalabasa ko dito na tinanim ko galing sa minarkot ko. So yeah, papasok tayo dito sa sa aking kalabasahan. Maligat ito. <laughs> Oh, ayan di ba, mabubunga. Yan. Yan, oh. Ito ay minarkot ko para madaling magbungahan. So tuturuan ko kayo ng konting kaalaman para kung sakaling meron din kayong kalabasa, magagawa nyo rin to sa bahay. Hindi na kayo magpupunla. Pagkatanim nyo, pwede na kayong sa tangkay o sa ano na lang, sa katawan ng kalabasa kayo kukuha ng pananim. So ito, punta na tayo dito kung paano tayo magmarkot. Yan. Punta tayo ngayon dito sa puno, sa puno ng kalabasa. Yan. Ngayon, ito pamamaraan ng pagtatanim. Yan, ito oh. Ito nakikita natin na may ugat na yung kalabasa oh. Dito sa sanga, sa katawan niya. Gagawin natin, gugupitin natin yung yung mga isang dahon niya at saka yung mga pangkapit niyang mga kamay. Ito pinutol ko, then yan. Oh, dito may ugat na dalawa. Tapos ito dulo na oh, dulo, padulo. Ngayon, gagawin ko, May plastic ako na ganito, no, na ano, binalot sa plastic na lupa. Yan, kita mo nyo. Gagawin ko, buo to, parang ito yung plastic na to eh ano, yung lagay ng yelo kung sa ano. Bibikain ko siya sa gitna. Yan, ganito. Yan, tapos yan, ganito. Lupa, may lupa po siya ka mga ano, ka magsasaka. Ayan. Tapos yung may kita tayong ugat na dalawa ito. Papasok natin dito sa plastic yung ugat niya. Ayan. Yan, ito lang kasimple, oh. Then ngayon, yan. Nabalot ko na siya ng may lupa na may plastic sa loob sa ano. Yan, binalot ko yung kalabasa, yan. Then saka natin to ano, tatalian ng straw. Simple lang. Para pag may kalabasa kayo, gusto nyo ulit magtanim, hindi na kayo magpupunla. At ang isa pa doon, mabilis siyang ano, bumunga. Yan. Gupitin ko muna yung itong straw. Yan. Ito, mga dalawang dangkal lang ng putol sa straw. Tapos tingin ko sa gitna. Tapos tatali natin dito. Oh. Tali ko dito. Para yung plastic kahit umulan o mabasa, hindi siya mawawala ng lupa sa loob. Yan. Yan, tapos tali na dito, tapos tali ko ulit doon sa kabila. Pinakalak. Yan. So, ayan. Meron na tayong markot na kalabasa, oh.
Ito, mga mula dun sa dulo ng kalabasa, mga 5 buko hanggang 6 na buko pwede. Depende sa gusto mo mula sa dulo. Yan. Mag-aantay lang tayo ng mga hanggang ano, mga 3 linggo o higit pa, mga ganon, para <clears throat> umugat siya na maganda. Yan, ngayon hayaan natin lang siya dito. Yan. Ibaba ko lang siya dito. Mag-aantay lang tayo siya na umugat. So ngayon, para makita nyo na nakabuhay ako ng ano, ng kalabasa na ganito sa markot na ganito. Pupunta man tayo doon sa kalabasa na galing sa markot na nabuhay ko na. Tapos magkakat uli ako ngayon ng kalabasa na minarkot ko. Tapos tatanim ko uli ngayon para makita nyo. Halika, punta tayo doon. So ayan, punta tayo doon sa loob ng kalabasahan. Ayan. Selfie muna, kita muna tayo ng ano, kalabasa. Ayan. Ayan. Oh, ito may kambal pang ang kalabasa, oh. Kaso lang ano, magkaiba ang lahi. <laughs> Isang ulikba at isang ano. <laughs> So ayan, pupunta naman tayo dito sa minarkot ko dati na naiugat na. Yan, so ito na yan. Ito oh. Ito ayan siya oh. Ngayon may ugat na to. Ikakat ko na lang dito sa galing sa sanga, saga sa puno. Ikakat ko siya dito para may tanim na natin. Yan. Tapos babatakin ko na yung ano,
Dito lang tayo.
batakin ko na siya para siya maitanim.
Ayaw nga. May uod dun.
Yan.
Doon na nga tayo. Doon ka pa.
Ayan. Oh, ito yung sanga.
Huwag ka mag-uwi. May uod doon. Doon lang ka.
Oh, ito. Pakikita ko naman sa inyo kung paano. Oy, itanim. Tatanim ko na to dito sa bakanting lupa na wala pang tanim na kalabasa. So ayan. Dito na lang para malapit-lapit sa area. Yan. Ngayon, alisin ko siya sa plastic na minarkot. Ayan, ito ang tanim ko dito.
Huwag ka dyan magdaan.
Ayan mga kuwan. Tapos tatanim na natin, alisin natin sa plastic. Ayan. Ito siguro nasa mga isang buwan kalahati na ano na minarkot ko. So ito pwedeng pwede na to. Yan. Kita nyo, oh, alisan ko na ngayon ng plastic siya sa loob. Plastic, oh. Yan. Ayan, oh. Ayan ang mga ugat niya, oh. Kitang-kita na yung ugat niya. Namin ko, ayan, oh. Ngayon tatanim ko na para makita nyo kung paano. Magukay ako dito. Uy. Ready, ari, dito na ano. Walang isang buwan yan. May bunga na rin to. Gawa ng ano, ng galing siya sa markot. Mahaba na yung ano niya. Mahaba na yung sanga niya. Hindi katulad ng galing sa buto na ano, na mag-aantay ka pa ng ilang buwan bago magbunga. So ayan. Ito yung katawan niya, mahaba na. Galing na siya sa ano, yan. Ilang mga isang buwan lang to, may buko na. Yan oh, ito nga may mga ano na, bulaklak na rin. Diretso na yan. Yan. Ngayon lagyan natin siya ng tapos na. So ayan na. Nakita nyo kung paano mag tanim ng kalabasa na galing sa markot. So dito na lang hanggang sa muli. Sa susunod na pagtatanim natin sa upo naman, kung paano tayo magmarkot din ng upo. So hanggang dito na lang mga kamagsasaka.